So yun mga kabro, um, ito ba mga bro, pamilya nyo? Kung na-order nyo ito mga kabro at hindi gagana sa inyo, huwag nyong itapon at huwag nyong itabi. Dahil ito mga kabro ay magagamit mo. Turuan po na. Turuan, turuan ko po kayo, um, step by step lang mga kabro, no? Madali lang ito. Kung may nagda-, nag-download kayo ng, uh, kung hindi siya gagana sa camera phone nyo mga kabro, tapos nag-download din naman kayo ng uh, open camera, hindi rin siya gagana. So mga kabro, ito po ang gagawin nyo at ito rin ang ida-download nyo. May isa pang ida-download. Maniwala kayo sa hindi gagana po yan mga kabro. So ito mga bro, sundan nyo lang po mga kabro, at huwag nyo po itong itapon at huwag ibenta or huwag itambak. So ito, panoorin nyo mga kabro, itong gagawin nyo.
Yun mga kabro, ay punta tayo sa ating Play Store. Yan, pindot natin. Tapos mapunta tayo sa search. I-search po natin mga kabro. Ito po yung Cinema F B five Lite. So ito na po mga kabro, naka-open dahil uh, naka-download na po sa akin yan, Cinema F B five Lite. So napunta tayo dito sa camera. At pagkatapos mga kabro, kita nyo yung setting na yan mga kabro sa gilid. Yan po mga kabro ay ating pipindutin. At pagkatapos mga, pasensya na mga kabro dahil nakagilid to, no. So nakita nyo na itong parang may sounds, yan, audio. Tapos pag nakita nyo yung audio source, pindutin natin. Kailangan naka-external mic po yon mga kabro. Kailangan naka-external mic, no. Then pagkatapos balik tayo sa camera mga kabro. Ayan, okay na siya. So ang gagawin natin mga kabro, hindi pa yung gagana kung hindi natin i-open ang ano. So punta tayo sa setting. Kailangan i-open natin tong um, punta tayo sa additional setting, tapos O T G connection. Ayan, oh. Pagkatapos ng ano, uh, additional setting, nakita yung O T G connection. Kung walang additional setting, i-search nyo lang mga kabro, doon lalabas na yung O T G, no. I-search nyo lang dyan sa may setting ng O T G. Kailangan naka-on yan. Kailangan naka-on. Tuwing gagamit tayo ng camera or mag magbablog, kailangan i-on natin kasi namamatay yan ten minutes, no.
Ayan mga kabro, uh, wala pa akong nilagay kasi hawak. Ayan, patayin siya. So isaksak ko muna to sa gilid at para malalaman nyo. Ha? Yo, what's up mga kabro? Ayan mga kabro, ah, uh, nagamit na natin yung mic. Nakita nyo naman is yung green niya is steady na, ibig sabihin nakakunik na yan mga kabro. Ito na po mga kabro ang mic na nagamit na. Tingnan nyo yung paligid mga kabro is wala kayong masyadong narinig at hindi siya medyo sagabal, no, yung malakas yung mic. At mga kabro, ito po yung kanina na ginamit natin na wala pang mic.
Yun mga kabro, um, ito ba mga bro, pamilya nyo? Kung na-order nyo ito mga kabro at hindi gagana sa inyo, huwag nyong itapon at huwag nyong itabi. Dahil
Yun mga kabro, yan po ang ating ano kanina, no? Ah, medyo noisy yun ito, medyo wala na siya mga kabro. Mas malakas na yung buo na yung boses mo mga kabro. At ito pa mga kabro, sabihin ko sa inyo, yung dinownload natin na cinema, no, na camera is hindi po siya gagana pag nakaharap lang, no? Yung front camera niya, hindi po siya gagana. Kailangan po pag nag-vlog kayo, gagamitin nyo tong mic is yung camera sa likod, no? Kailangan may cameraman talaga kayo, no? Para ano. So ito mga bro, sabihin ko sa inyo, gagana ng gagana yan. Kung hindi gagana sa camera phone nyo, open camera dito sa cinema, gagana po yan mga bro. Maniwala kayo sa hindi. Sundan nyo lang po yung step ko at sana nakatulong. Please like and share and subscribe, no? Paki-follow sa ating uh, Facebook, Bro Rupno P R N, at sa ating YouTube, Bro Rupno. Yan, so maraming maraming salamat.
Katatapos lang natin nag-deliver. Yun mga kabro, go tayo ng go. Ingat sa income.